Ito guys, meron tayo dito ano. Ito yung galing sa bangga. Ayan. Papansin nyo, baliko yung gulong niya. Ano ba yung gagawin natin dyan kapag baliko? Yan o. Nabangga daw tapos oh, sumemplang, tapos ito. Baliko na. Ang laki nung malaki yung tama. Ayun. Makikita nyo, wala sa alin yung gulong nakapaling dito sa dito. Dito siya nakapaling. Yan ang gagawin natin dito. Babaklasin natin to. Itong buong center post. Kasama tong shock. Tanggalin natin tong gulong. Tanggalin natin to, may tornilyo yan. Ito. Ito. Yung gulong. Yan ito. Tanggalin din natin to. Para mahugot natin yung center post. Mabaklas natin yung set, buong center post niya. Ito. Merong ano yan dyan, ayan. Castle nut. Tatanggalin natin yan. Para mahugot natin pababa. Ito. Ito guys, nabaklas na natin. Ito yung buong, ito yung center post niya. Yan. Medyo baliko siya. Malaki din yung tama niya. Yan. Kaya dadalhin natin to sa machine shop para mai-align. Ito yung buong center post. Ayan. Ayan, ganyan kapag magbabaklas tayo ng center post. Pati ng front shock. Ayan. Ipapa-align na natin to. Then, ikakabit natin. Papa-align natin sa machine shop. Ito na guys yan. Na pa-machine shop na natin yan. Naipalay na natin. Kakabit na lang natin.
So ito guys, okay na yan. Naipaalay na natin. Yan, okay na, pantay na yung sa gulong niya. Yan, pantay na. May balik na rin natin lahat. Basta na bumundo, bumunggo itong unahan, bumundol, may possible na mas tamaan yung itong telescopic or itong uh, center post. Ayan. Basta bumunggo, konting bundol lang, yan, maaaring madamage yan. Kaya talagang babaklasin yan at ipapa-align or ipipress. Ayan, okay, pantay na. Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe. Ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor at God bless sa inyo.